Kahulugan ng pagkawala sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa pagkawala ay maaari maging disorienting o pukawin ng mga damdamin ng pagkalito, pagkabalisa o kahit na takot. Gayunpaman, ang mga panaginip na ito ay madalas na nagdadala ng mga simbolikong kahulugan na nagbibigay ng mga pananaw sa ating mga damdamin, pagnanasa at mga kalagayan sa buhay. Sa artikulong ito, sinisiyasat natin ang mga posibleng interpretasyon at kahalagahan sa likod ng mga panaginip tungkol sa pagkawala, pagtuklas sa mga tema ng kawalan ng katiyakan, pagtuklas sa sarili at paghahanap ng direksyon. Ano ang ibig sabihin ng nawala sa panaginip? Ang panaginip na mawala ay maaaring magpakita ng takot na mawala ang iyong landas o mawala ang paningin sa iyong mga layunin at adhikain. Maaari itong magpahiwatig ng pagkabalisa tungkol sa paggawa ng mga maling desisyon o paglilihis sa iyong piniling landas. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na pag-isipan ang iyong mga takot at gumawa ng mga hakbang tungo sa muling pagbabalik ng iyong kahulugan ng layunin at direksyon. Bilang kahalili, maaari rin ito maging simbolikong imbitasyon para sa pagtuklas sa sarili at personal na paglago. Nagmumungkahi ito ng pananabik na galugarin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo, yakapin ang mga bagong karanasan at tuklasin ang mga nakatagong aspeto ng iyong sarili. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na magsimula sa isang paglalakbay ng paggalugad sa sarili na nagpapahintulot sa iyong sarili na makipagsapalaran sa hindi pamilyar na mga teritoryo at tumuklas ng mga bagong pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa isang lungsod. Ang panaginip na mawala sa lungsod ay maaari maging salamin ng pangangailangan na makahanap ng balanse at panloob na pagkakaisa sa iyong buhay. Ang mataong kapaligiran ng lungsod ay maaari maging isang metapora para sa pagiging abala at pangangailangan ng pang-araw-araw na buhay. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na maglaan ng ilang sandali upang mag-pause, magmuni-muni at maghanap ng pakiramdam ng balanse sa gitna ng kaguluhan. Maaaring ito ay isang paalala na unahin ang pangangalaga sa sarili, lumikha ng mga hangganan at makahanap ng mga sandali ng pag-iisa at katahimikan sa loob ng urban landscape.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa isang hotel. Ang panaginip na mawala sa isang hotel ay madalas na nagpapahiwatig ng panahon ng paglipat o pagbabago sa iyong buhay. Ang mga hotel ay mga pansamantalang lugar kung saan naghahanap ang mga tao ng kanlungan o manatili sa panahon ng mga transition, tulad ng paglalakbay o paglipat. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaari kang mag-navigate sa isang panahon ng kawalan ng katiyakan o sumailalim sa mga makabuluhang pagbabago sa buhay. Hinihikayat ka nitong yakapin ang paglipat at hanapin ang iyong paraan sa gitna ng hindi pamilyar. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa isang gusali. Kung nanaginip kang mawala sa isang gusali, maaari itong magpahiwatig ng isang panawagan para sa paggalugad sa sarili at personal na paglago. Ang ibang kwarto, mga pasilyo o mga sahig sa loob ng gusali ay kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng iyong pag-iisip o mga karanasan sa buhay. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na makipagsapalaran sa mga hindi pa natutuklasan teritoryo sa iyong sarili na tinatanggap ang mga bagong pananaw at pagkakataon para sa paglago. Hinihikayat ka nitong sumisid ng malalim sa iyong subconscious at tuklasin ang mga nakatagong aspeto ng iyong personalidad at potensyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa masamang kapitbahayan. Ang panaginip na mawala sa isang masamang kapitbahayan ay maaaring sumasalamin sa isang takot sa kahinaan o isang pakiramdam na malantad sa mga potensyal na panganib sa iyong paggising. Maaaring magpahiwatig ito ng kawalan ng tiwala sa ilang partikular na kapaligiran o relasyon o takot na mapakinabangan. Ang panaginip na ito ay nag-uudyok sa iyo na suriin ang iyong mga hangganan, palibutan ang iyong sarili ng mga mapagkakatiwalaang individual at unahin ang iyong personal na kaligtasan at kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa ibang bansa. Ang panaginip na mawala sa ibang bansa ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naliligaw at nalilito sa iyong paggising. Maaaring nasa hindi pamilyar na teritoryo ka sa literal at makasagisag na paraan. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili upang galugarin at mahanap ang iyong paraan. Huwag matakot na humingi ng tulong habang nasa daan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa isang mall. Ang panaginip na mawala sa isang mall ay madalas na sumasalamin sa mga hamon na nauugnay sa paggawa ng desisyon at ang kasaganahan ng mga pagpipilian sa iyong paggising sa buhay. Ang mga mall ay puno ng iba't ibang mga tindahan, bawat isa ay nag-aalok ng iba't ibang produkto o karanasan. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaari kang makaramdam ng labis na pagkabalisa sa maraming mga pagpipilian o desisyon na kailangan mong gawin. Hinihikayat ka nitong umatras, suriin ang iyong mga prioridad at gumawa ng mga pagpipilian na naaayon sa iyong mga halaga at layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa isang pamilyar na lugar. Ang panaginip na mawala sa isang pamilyar na lugar sa huli ay nangangahulugan ng paghahanap ng iyong paraan. Nagsisilbi itong paalala na humingi ng patnubay at suporta mula sa iba. Gayun din mula sa iyong sariling intuisyon. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na makipag-ugnayan sa mga pinagkakatiwalaang individual, humingi ng payo o gumawa ng mga kasanayan sa pagmumuni-muni sa sarili upang matulungan kang mag-navigate sa mga kawalan ng katiyakan. Ipinapaalala nito sa iyo na kahit sa mga sandali ng pagkalito, meron kang panloob na mga mapagkukunan at katatagan upang mahanap ang iyong landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala at humihingi ng mga direksyon. Ang panaginip na mawala at humihingi ng mga direksyon ay maaaring magpakita ng pagnanais para sa tulong at suporta sa iyong paggising sa buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng patnubay mula sa iba upang mag-navigate sa mga mapanghamong sitwasyon o proseso ng paggawa ng desisyon. Ang panaginip na ito ay nag-uudyok sa iyo na makipag-ugnayan sa mga pinagkakatiwalaang individual, mentor o eksperto na makakapagbigay ng mahahalagang insight at makakatulong sa iyong mahanap ang iyong paraan. Binibigyan diin nito ang kahalagahan ng paghanap ng suporta kung kinakailangan at pagpapahalaga sa karunungan ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa isang kakaibang lungsod. Ang panaginip na mawala sa isang kakaibang lungsod sa huli ay nagpapahiwatig ng proseso ng paghahanap ng iyong paraan at pagyakap sa paglalakbay. Ito ay nagsisilbing paalala na ang buhay ay isang tuloy-tuloy na paggalugad, puno ng hindi kilalang mga destinasyon at mga pagkakataon para sa paglago.
Hinihikayat ka ng panaginip na ito na magtiwala sa iyong instinct, manatiling matatag sa harap ng mga hamon at manatiling bukas sa mga posibilidad na naghihintay sa hinaharap. Sinasagisag nito ang transformative power ng pag-navigate sa hindi pamilyar at umuusbong ng mas malakas at mas may tiwala sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa isang malaking gusali. Ang panaginip ng nawala sa isang malaking gusali ay sumasalamin sa mga hamon at hadlang na nararanasan mo sa iyong paglalakbay sa buhay. Ang malaking gusali ay kumakatawan sa mga komplikado at sa masalimuot ng iyong landas sa buhay. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na ikaw ay maaaring nahaharap sa mga paghihirap o pakiramdam na nalulula ka sa mga pangangailangan ng iyong paggising. Hinihikayat ka nitong magtiyaga, manatiling matatag at magtiwala sa iyong kakayahang mag-navigate sa mga hamon. Tandaan, ang bawat hamon ay nagpapakita ng pagkakataon para sa paglago at pagtuklas sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa dilim. Ang panaginip na mawala sa dilim sa huli ay nangangahulugan ng paghahanap ng liwanag at ng pagkakataon para sa pagbabago. Ang kadiliman ay kumakatawan sa isang pansamantalang estado na nauuna sa liwanag at paglago. Ang panaginip na ito ay naghihikayat sa iyo na manatiling umaasa at matatag sa pag-alam na palaging may kisap ng liwanag na maaaring gumabay sa iyo. Yakapin ang proseso ng pagbabago dahil madalas itong humahantong sa pagtuklas sa sarili, personal na paglaki at isang bagong tuklas na pagpapahalaga sa liwanag na nagbibigay liwanag sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa paaralan. Kung nanaginip kang mawala sa isang paaralan, maaaring ipahiwatig nito na naliligaw ka o hindi sigurado sa iyong landas sa, ka- sa akademiko o karera. Marahil ay pakiramdam mo ay gumagala ka nang walang patutunguhan at hindi mo alam kung saan direksyon tatahakin. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa isang takot sa pagkabigo o ang presyon upang matugunan ang mga inaasahan ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa istasyon ng tren.
Ang panaginip na mawala sa isang istasyon ng tren ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais para sa paggalugad at paghahanap ng mga bagong pagkakataon. Ang istasyon ng tren ay kumakatawan sa isang sentro ng mga posibilidad at pakikipagsapalaran. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na maging bukas sa mga bagong karanasan at isaalang-alang ang mga alternatibong landas sa iyong personal o propesyonal na buhay. Hinihikayat ka nitong lumabas sa iyong comfort zone, yakapin ang hindi pamilyar at simulan ang mga kapanapanabik na paglalakbay ng paglago at pagtuklas sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa ibang bansa. Ang pagkawala sa ibang bansa sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng disoryentasyon at mga hamon ng pagbagay. Kinakatawan nito ang isang sitwasyon kung saan maaaring pakiramdam mo ay wala sa lugar, hindi pamilyar sa mga kaugalian, wika o mga pamantayan sa lipunan. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa mga tunay na karanasan sa buhay, kung saan makikita mo ang iyong sarili sa hindi pamilyar na teritoryo o nahaharap sa mga sitwasyon na nangangailangan ng kakayahang umangkop. Ito ay nagpapaalala sa iyo na maging mapagpasensya sa iyong sarili at bukas sa pag-aaral habang nagnanavigate ka sa mga hindi pamilyar na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa theme park. Ang panaginip na mawala sa isang theme park ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa balanse at saligan sa iyong buhay. Ang napakalaki at disorienting kalikasan ng panaginip ay maaaring magpakita ng isang pakiramdam ng pagkadala ng mga distraction ng buhay. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing isang paalala na muling kumonekta sa iyong mga pangunahing halaga, magtatag ng mga prioridad at makahanap ng katatagan sa gitna ng kaguluhan at kaguluhan. Hinihikayat ka nitong maghanap ng panloob na pagkakaisa at lumikha ng isang pakiramdam ng balanse sa pagitan ng trabaho, paglalaro at personal na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nawala at sinusubukang makauwi. Ang pagiging naliligaw at pagtatangkang hanapin ang iyong daan pauwi sa isang panaginip ay kadalasan nagpapakita ng pagnanais para sa emosyonal na katatagan at isang pakiramdam ng seguridad sa iyong paggising. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa isang ligtas at mapag-aruga na kapaligiran kung saan makakahanap ka ng aliw at suporta.
Ang panaginip na ito ay maaaring lumitaw sa mga panahon ng paglipat, kawalan ng katiyakan o emosyonal na kaguluhan, kung saan inaasam mo ang katatagan at isang lugar na matatag na sa iyo. Nagsisilbi itong paalala na unahin ang pangangalaga sa sarili, magtatag ng malusog na mga hangganan at lumikha ng pakiramdam ng emosyonal na seguridad sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa isang cruise ship. Ang pagiging nawala sa cruise ship sa isang panaginip ay madalas na kumakatawan sa isang pagnanais para sa paggalugad at pakikipagsapalaran sa iyong paggising. Ang cruise ship ay sumisimbolo sa isang paglalakbay ng pagtuklas, mga bagong karanasan at isang pahinga mula sa nakagawian. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaaring ikaw ay naghahanap ng bago, kaguluhan at isang pakiramdam ng kalayaan. Hinihikayat ka nitong tanggapin ang mga pagkakataon para sa paggalugad, palawakin ang iyong pananaw at lumabas sa iyong comfort zone upang tumuklas ng mga bagong aspeto ng iyong sarili at ng mundo sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa hospital. Ang pagiging nawala sa hospital sa isang panaginip ay madalas na sumasagisag sa mga alalahanin tungkol sa iyong pisikal o emosyonal na kagalingan. Ang hospital ay kumakatawan sa isang lugar ng pagpapagaling, paggaling at paghingi ng propesyonal na patnubay. Iminumungkahi ng panaginip na ito na maaaring nahaharap ka sa mga isyu na may kaugnayan sa kalusugan o nakakaranas ng emosyonal na pagkabalisa sa iyong paggising. Hinihikayat ka nitong bigyang pansin ang iyong kagalingan at humingi ng kinakailangan suporta o paggamot upang matugunan ang anumang pinagbabatayan na mga alalahanin. Pag-isipan gumawa ng mga productive na hakbang tungo sa pangangalaga sa sarili at humingi ng propesyonal na tulong kung kinakailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkaligaw sa dagat. Ang pagkaligaw sa dagat sa isang panaginip ay kadalasang sumisimbolo sa mga hamon at balakid na kinakaharap mo sa iyong paggising. Ang kalawakan at hindi mahuhulaan na dagat ay kumakatawan sa hindi alam o napakabigat na mga pangyayari na maaaring nararanasan mo. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaari kang makaramdam ng pagkawala, kawalan ng katiyakan o kawalan ng direksyon sa pagharap sa mga hamong ito. Hinihikayat ka nitong tipunin ang iyong panloob na lakas, magtiyaga sa mga paghihirap at magtiwala sa iyong kakayahang mahanap ang iyong daan pabalik sa matibay na lupa.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa isang parking garage. Ang panaginip na mawala sa isang garahe ng paradahan ay kadalasang sumisimbolo sa mga hamon o pag-aalinlangan na may kaugnayan sa paggawa ng desisyon sa iyong paggising. Ang parking garage ay kumakatawan sa isang puwang para sa pansamantalang paghinto at mga pagpipilian. Iminumungkahi ng panaginip na ito na maaaring nahaharap ka sa mahahalagang desisyon o pagpili na tila napakalaki o hindi malinaw. Sinasalamin nito ang pangangailangan mag-navigate sa iba't ibang opsyon at hanapin ang tamang direksyon. Hinihikayat ka nitong maglaan ng oras upang mag-ingat na isaalang-alang ang iyong mga pagpipilian. Maghanap ng kalinawan at magtiwala sa iyong mga instinct na gagabay sa iyo patungo sa tamang landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala, pagkawala o pagkakulong. Ang panaginip tungkol sa pagkawala o pagkakulong ay sumasalamin sa emosyonal o mental na pagkalito. Ito ay sumisimbolo sa isang estado ng kawalan ng katiyakan, pag-aalinlangan o pakiramdam na nalulula sa mga hamon ng buhay. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaari kang nakikipagbuno sa mahirap na mga pagpipilian o nagnanavigate sa mga komplikadong sitwasyon. Hinihikayat ka Hinihikayat ka nitong umatras, suriin muli ang iyong mga prioridad at humanap ng mga sandali ng kalmado sa gitna ng kaguluhan. Sa pamamagitan ng pamamahala sa iyong oras, pagtatakda ng mga hangganan at pagtuon sa kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo, maaari mong mabawi ang isang pakiramdam ng direksyon at layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala sa amusement park. Ang panaginip na mawala sa isang amusement park ay maaaring sumagisag sa isang panahon ng kawalan ng katiyakan o pagkalito sa iyong paggising. Ang malamis na layout ng parke at ang maraming landas ay kumakatawan sa mga hamon at proseso ng paggawa ng desisyon na maaaring kinakaharap mo. Iminumungkahi ng panaginip na ito na maaaring nakikipagbuno ka sa mahahalagang pagpipilian, hindi sigurado sa mga susunod na hakbang na gagawin. Hinihikayat ka nitong magtiwala sa iyong mga instinct, makinig sa iyong panloob na boses at humingi ng patnubay kung kinakailangan. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa diwa ng pakikipagsapalaran, pagpapanatili ng positibong pag-iisip at pagsunod sa iyong intuisyon, maaari kang mag-navigate sa kawalan ng katiyakan at harapin ang landas na humahantong sa kalinawan at katuparan.
Espiritual na kahulugan ng pagkawala sa isang panaginip. Ang pagkawala sa isang panaginip ay maaaring maging isang espiritual na paanyaya upang mas malalim na pagmumuni-muni sa sarili at panloob na paggalugad. Nangangahulugan ito ng pangangailangan na muling kumonekta sa iyong tunay na sarili, sa iyong espiritual na kakayahan at sa iyong mas mataas na layunin. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay pansamantalang nawalan ng ugnayan sa iyong espiritual na landas at hinihimok na hanapin ang panloob na kalinawan, karunungan at patnubay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pagkawala ay maaaring magpakita ng takot na mawala ang iyong landas o mawala ang paningin sa iyong mga layunin. Maaari silang magpahiwatig ng pagkabalisa tungkol sa paggawa ng mga maling desisyon o paglihis sa iyong piniling landas.